Nag-hearing nga si Super Ate to the President, Imee Marcos, sa kanyang Senate Committee on Electoral Reforms, itong si Oñate na tumatayo na pinuno ng pirma, ay nako. Bagamat ayaw aminin sa pamamagitan ng mga pagtatanong ng senador at ni Congressman Marcoleta, mukhang malinaw na kung sino talaga ang nasa likod ng PI na yan. Speaker Martin Romualdez. Ang pinaka-incriminating, ang pinaka-importanteng napiga ni Manang Imee doon kay Oñate, saan ba ginawa yung pagpupulong na pinag-usapan itong PI na ito? Napaamin niya na ito po ay nangyari sa Forbes Park sa pamamahay ni Speaker Romualdez. E paano yan? Panay tanggi siya na wala ang kinalaman siya sa PI na yan at walang kinalaman ng congressman dito. Booking, Mr. Speaker, nagsinungaling ka. Big time. Dahil lumalabas ngayon na talagang itong pagsusulong ng pirma, pinagpulungan, nabuo doon sa bahay mo sa Forbes Park. Si Congressman Marcoleta nagsalita na kapag napatunayan sa pagdinig nito na si Mr. Speaker talaga ang nasa likod ng PI na yan, baka sabihin na niya si Speaker na magbitiw. Kong Marcoleta, mukha naman po talaga na napiga ni Manang Imee ang katotohanan na si Mr. Speaker ang nasa likod nito. Siguro sasabihan mo na ngayon si Mr. Speaker na magbitiw na. Kasi ako dito sa Spox Hour, ilang beses ko nang sinabi na para tayo po'y magkaisa muli, mabuo muli ang unity team, kinakailangan magbitiw si Speaker. Pero siyempre, sa ngayon po, ang dami nagsasabi sa kanya, solid tayo. Ganyan po talaga ang mentality at kultura sa House para silang mga langgam. Habang malakas ang speaker, mga langgam na nagsisipsipan. So lahat sila, depensa presidente, depensa kay speaker. Paano naman mananatili sa pwesto bilang pang-apat na pinakamataas na opisyal ng Pilipinas ang isang sinungaling? Di ba sabi nila, ang sinungaling, kapatid ng magnanakaw? So tingin ko, Mr. Speaker, time to say goodbye. Huwag ka naman mag-alala, 318 congressmen naman yang nasa Kongreso. Hindi lang naman ikaw ang pupwedeng mamuno dyan. Eh ako nga, nasa Kongreso ko ng 17th Congress, di ka naman kabahagi ng 17th Congress, nabuhay din naman kami. So hindi naman mamamatay institusyon kung wala ka. Ang kasama ko kasi nung 17th Congress, yung asawa niya, si Congresswoman Yedda, na hanggang ngayon po ay kongresista, third termer, pero bilang party list congresswoman. Crucial yung impormasyon na nanggaling kay Oñate. Kahit anong deny pa nila, Talaga naman pong napatunayan na nagpulong dun sa bahay mismo ni Mr. Speaker na siya naman daw ay nakipag-meeting lang para sumuporta. Pero ang initiative daw hindi galing sa kanya. Eh kung ganon, siguro dapat sa opisina lang yan ng speaker, nag-courtesy call at nagsabi, good luck and we will support you, let us know kung anong kailangan nyo sa amin. Pero kapag sa bahay, ibig sabihin yan, ayaw nyo makita sa publiko, unang-una. Tinago ang meeting. Pangalawa, intimate. Kasi hindi naman lahat ng tao pinapapasok mo sa bahay mo. Ako bilang politiko rin po, bihira talaga ang mga taong tinatanggap ko sa tahanan ko. Kasi sagrado yan eh. Walang politika sa bahay ko, no? Para sa pamilya ko yan. Pero pinapasok. Bagay, marami naman siyang bahay. Baka naman eh, parang clubhouse lang niya yung pinuntahan. No? Pero that's not the point po. The point is, denial king until nabuking. Ngayon, bago na ang tono. Tumulong lang sila sa proseso. Kumbaga, sila ay sumusuporta lamang dun sa pirma at hindi silang nasa likod. Hindi ko alam kung sino itong Anthony Abad nito. May kilala kasi akong Attorney Anthony Abad, dating tariff commissioner. Pero hindi ko naman maintindihan kung anong link niya. Anong dapat gawin? Resign. Yan naman po ang panawagan din ng mga senador. Hindi nila pinagre-resign, pero ang sinasabi ni Senator Chiz Escudero, aba, i-rein in mo naman yung pinsan mo dito sa PI na ito, nagkakawatak-watak na tayo. All because gusto niya maging prime minister. O, di ba? Sobra naman yan. O masisira ang unity team dahil lang sa kagustuhan ng isa na maging prime minister? Wag naman po. So tingin ko po, it's really time to go. He's really more of a political liability sa inyo po. At sa tingin ko naman po, sa dami ng bumoto sa inyo at ang katotohanan na si VP Sara, suportado pa rin kayo bagamat ang pamilya niya ay ayaw na sa inyo. Pero si VP Sara, naririyan pa rin, tupad pa rin sa inyong pagkakasama, eh baka naman po, kakayanin niyo pa rin ang maging leader ng bansa, katulong si VP Sara, katulong si Senator Imee, at yung 317 pang mga kongresista na alam naman po nila na napakalaki ng mandatong nakuha ninyo at para sa politiko, really respeto po kayo dahil sa 31 million boto na nakalap nyo noong huling eleksyon. Resign, Mr. Speaker. Dahil wala na po tayo ng tiwala, ang taong bayan sa tiwala sa kahit anong sasabihin ninyo. Yan po ang problema kapag nabuking kayo na nagsisinungaling. Hindi na po pwede. Lack of trust and confidence. Pero kongresista pa rin naman kayo. Patuloy pa rin kayong kabahagi ng Kongreso.